Hello mga suki! Flex ko nga lang pala sa inyo itong tinda kong Roma L-shaped sofa sala set with ottoman and free 4 pieces throw pillows with center table. Napakasyala nga pala ng sopang ito, mga suki, kasi ayan, nakikita ninyo ang ganda niya. 4 inches nga pala ang kapal ng foam niyan at mahogany ang wood at meron niyang 1 year warranty sa frame at sa foam.
Wow!
Di ba bongga, sopa na merong warranty? Wow! Kagandahan nga pala dyan sa L-shape ay pwedeng-pwedeng baguhin ang mga position sa loob ng bahay depende sa trip mo.
Oh,
Apat na position nga ang pwede mong gawin dyan sa L-shape sofa or bahala ka na kung ipagdudugtong mo or hiwa-hiwalay.
Wow!
Kung ayaw mo nga ng center table ay pwede din naman, ibabawas lang yan sa presyo. At kung wala ka namang pang cash ay pwedeng pwede yan ipasok sa installment, 4 months to hanggang 1 year to pay. Magdala lamang ng isang valid ID at contact reference, tsaka cellphone at para ma-process natin agad yan dito sa store.
Oh my God!
Mabilis lamang ang process basta kompleto na agad ang dala mo, mga suki. Wala nang hassle-hassle. Kapag approve ka ay agad-agad mo na yung makukuha. Tara na!
Thank you.